Ano coffee ko? Ano kulay? Brown, itim. Ano? Hello, madilim ang ating kalagayan. <laughs> Hindi busy ang ano, ating tindahan. Paunti-unti naman. Anyway, meron na akong unting tindahan. <laughs> Kumusta, mga kaibigan? Gusto ko sana itong i-live kaso lang, huwag na, i-ano ko na lang. I-upload ko na lang. <clears throat> Meron pala akong konting ano, parang trivia sa aking tindahan. Anyway, maliit lang naman siya, pero ayan. Yung umpisa nito aking tindahan, di ba pumunta akong Japan ng 3 months. Pagpunta ko doon, meron akong dalang mga, pinadala ako ng mga anak, ng anak ko ng mga paninda, yung mga pagkanin, yan mga Dunkin' Donuts. Maliit lang din kasi maliit, ang mahirap yung pag ano eh, yung pagdala doon mahal din. So, nakadala ako doon ng konti. At naibenta kaagad yun, isang araw lang, kinabukasan wala na. Ayun, pinanggagastos ko yun, pero yung binigyan ako ng kapatid ko, binigyan ako ng asawa ng kapatid ko, tapos binigyan din, yung mga pang-araw-araw binibigyan ko nila ni Shelo saka ni Cha, yung anak ko. So, yung napamili ko yun ng konting pasalubong ng mga apo ko na nandito. Saka, nakauwi ako ng mga 30,000 na cash. Tapos yun yung pinangpuhunan ko. Kasi tama-tama, nakalipat na ako din dito sa yung inuupahan namin dati na nabakante yung tindahan. So sabi niya, sabi ng may-ari, kung gusto ko daw. So, gusto ko talaga kasi naghanap din ako ng malipatan since yung inuupahan ko dati ay malaki, dalawang kwarto yun. So, kailangan kong mag-ano, magbawas, humanap ng maliit dahil ako nga lang mag-isa. So, ito na siya ngayon guys, yung aking, ano, yung 30,000 hindi ko yun inubos, konti lang.